<laughs> Mm. Ayun. <laughs>
Hi guys! For today's video, ayan, mag-cooking vlog na naman po tayo. Ayan, maggawa tayo ng pinaypay na saging. Ayan, meron tayong saging syempre at ang ating sugar. Syempre, hindi naman natin yan ubusin. At ang ating harina at food coloring. Ayan, let's go. Oh. Ayan, atin ng slice ang ating banana. Ganyan siya. Ayan. Naghugas na po tayo ng kamay ha. Ayan. Ayan na siya. Tansyahin nyo lang kung ilang slice yung kaya ng saging nyo. Kung malaki siya, pwede siyang four to five. Ayan. Dahil medyo malaki lang to. Siya medyo. Ayan, ganyan siya yung ano, pagka-slice. Ayan, pamaypay. <laughs> Ayan. Kuha tayong isa na naman. Okay. Ayan. Slice natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Wala na na. Tanggal. <laughs> Ayan siya. Ayan. Ayan, magiging ganyan na siya. Pag i-slice natin yan siya sa gitna. Ayan. Tapos, ubusin muna natin tong slice kasi pag isama ko kayo sa slice na naboboard na kayo kasi <laughs> sobrang tagal nun. Ayan lang. Naging pamaypay na siya. Lagay muna natin sa gilid at gawin na natin ang ating harina. At maglagay tayo ng konting-konti lang naman na food color. Huwag sobrang dami yan. Ganyan lang. Ayan, nilagyan din natin ng sugar at lagyan natin ng konting asin para balance yung lasa. Lagyan din natin ng water. Tansyahin nyo na lang kung ano, gaano kadami yung tubig. Ayan. Ayan, nahalo na natin. Ayan. Lagay na natin yung ating saging na nag, ano, pwede naman kayo maggamit ng gloves.
Ako, wala akong gloves. Naghugas na lang akong kamay. <laughs> Naghugas na lang akong kamay na. Ayan. Patay mo muna kuya. Yan, ayan na siya. Nakalagay na yung ating saging na pinaypay sa harina na may food color. At ready na po siyang ilagay sa kawali. <laughs> Natatakam na ako. My God. Tara na! Ayan, maglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Maganda pag, ano, deep fry or madaming mantika. Nakalutang talaga sila. Ayan na siya. At magantay tayo na uminit na yung mantika para hindi siya didikit. Yan lang. Ayan na, mainit na ang ating mantika. Kanina, pagbabad natin, walang itong plastic kasi wala akong mahanap na gawang gloves, <laughs> hindi makagalaw. Ano ba yan? Wala din, palpak din pala yung ginawa nating gloves. <laughs> Kamayin na lang natin. Kasi malinis naman yung kamay natin. At kami lang din yung kakain. Hindi naman to pambenta. Pero pag pambenta nyo, syempre magamit kayo ng gloves para malinis naman at madaming bibili. Kasi yung mga customer minsan tumitingin din yan sa mga naggagawa kung malinis ba or ano. Ayan. Ilagay na natin yung pinaypay. Pinaypay. Kinamay ko na siya. <laughs> Kasi palpak. Wala din kaming gloves eh. Palpak yung nagawa nating plastic na yellow. Hindi, ano, hindi siya, ano, hindi ako makagalaw. Ayan. Baliktarin natin kung ano na ba siya. Ouch. Oh. My God, basa yung tungko. Ano siya? Wow! Wow! First try natin, tingnan nyo naman <laughs> yung harina. <laughs> Hindi ko alam yung ano, yung tamang paggawa talaga ng harina na to. Yan, baliktarin na natin. Tapos haunin na natin pag ano. Pag alam na natin luto na. Wala na, ba't nawala yung <laughs> harina dyan? Ano ba yan? Pero parang pamaypay din naman siya. <laughs> Kaya okay na. <laughs> Ayan na siya after how many years. <laughs> Haunin na natin siya. Lagay natin sa ating ano, Ayan. Strainer. Strainer ba yan? Lagyan natin sa ating salaan. Para yung mantika niya. Ayan siya. Ayan na! Ang ating pamaypay. Excited na ako mo. Tikim-tikim. And then, ilagay natin ang ating second batch. Sana ito yung perfect na. Ay, natatanggal talaga siya. Y O Y. Comment down below, char. <laughs> Kung anong tamang, tamang harina yung gamitin. <laughs> Ah! Tayo dumikit sa saging. Ay, mas gusto ko pang kamayin. Malaki dyan. Mas gusto ko yung kamayin ko. Hindi siya didikit pag ano. Saan ba to? Ayan, wag lang mapasok yung kamay ko kasi naku, naku, talaga, naku. Ayan siya. Ay, ganyan dapat oh, yung sobrang daming harina. Ewan ko kung anong harina ba yung nilagay na ano. Ayan na siya. So, yan pang second batch natin. Siyempre, tikman natin yung nauna. Oh. Ayan na siya, ang ating pinaypay. Siyempre, i-ano natin, ibudburan ng white sugar. Eh, mainit. Pero mas gusto natin mainit, di ba? Ginusto mo yan. Mm. Lob-lob. Lob-lob. Pag chismis nga, gusto natin mainit-init pa eh. Char. <laughs> Marites. Ayun na siya. Tikman na natin. My God, my God talaga. Ay, cravings for today. <laughs> Mainit-init pa. Bahala mapaso. Bahala na. Basta ka, makakaon. <laughs> Ang init. Init siya, promise, pero masarap. Masarap siya pag bagong luto na mainit-init pa yung mapaso talaga, hindi dila mo. Sarap. Mm. Ah. Mm. <laughs> Mm, sarap. Mm. Ah, ayan. <laughs> Init. Diba?
Mm, sarap. Ayan pa. Sarap. Ayan. Ganyan lang. Half na lang. Ha? Grabe init. Ha, init. Ayan, last lang. Pinagpawisan. <laughs> But, sarap siya pang may soft drinks, pero kaso bawal sa atin. Kaya, tubig. <laughs> Sarap. Mm, mm, mm. Init lang. <laughs> Masarap talaga yung mga pagkain basta init. Mm. Bahala na mapaso yung dila natin kasi cravings. Mm. Wash. Tapusin muna natin yung pagluto para i-montage natin. Mm, mm, mm. Mm, mm. Isa lang naman makukomment ko. Yung kulang dito is, di lang naayos yung harina. Ewan ko kung anong ginagamit nilang harina, yung makot talaga lahat ng saging. Hanapin natin yan kung paano ba talaga yan. At yun, tapusin ko muna ang ating pagluluto kasi mapapasayaw ko talaga sa sarap. Mm, mm, mm. <laughs> At yun, kung hindi ka pa nakafollow sa page na to, please follow nyo na. At syempre sa aking YouTube channel din, Crings Vlog. Ayan, thank you sa support. Finish natin. Ayan na yung natapos natin. Ayan, tapos, pagkatapos dyan, lagay natin sa sugar, lagay natin dito. Ayan. <laughs> Ayan. As usual, kamayin pa rin natin kasi tayo lang din yung kakain. Yan lang. Yan. Ganyan lang. Sugar, sugar. Sugar, sugar. Yan. Yan, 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 yan. Ayan na siya, yung final na product ng pinaypay. Saging na pinaypay. Oh, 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 ah! Nakakot na siya ng sugar. Wow, sarap. Ang dami sugar. Oh my God. Ito yung cravings natin for today's video. Oh. Takamin ko kayo. <laughs> Yan lang. Yan. Luto na ang lahat. <laughs> Ayan na siya. Oh, di ba? Kaya tayo. Init-init pa siya. Ah.
Mm. Mm, sarap. Mamaya pa yung dalawang bata kasi natulog pa. Mm, sarap. <laughs> Pero pag gising nila, may merienda sila iba. Hindi ko naman maubos ito eh. Mm. Mm, sarap. Para sa akin, perfect siya. Siyempre, perfect naman talaga yung mga luto natin. Support yourself, char. Proud, uh, support yourself, char. <laughs> Proud of yourself, love of yourself, yung ganun, mga ganun, yourself, yourself. Mm. Sarap. Promise. Masarap siya pa merienda. Yun lang. Bye-bye. Ubusin pala. Mm. <laughs> Bye. Sarap.